Mga kapalaisdaan, mag-emergency harvest po kami dahil yung sugpo tinatamaan, nagkakamatay. So, tara po at samahan niyo kami sa isa na namang bagong adventure sa aming fish pond. Init ng panahon. Sobrang init, lahat ng kabuhayan apektado. Mapa palaisdaan, mapa bukid. Time check po tayo, alas 7:15 ng umaga. Aga pa pero yung pong sikat ng araw mahapdi na sa balat. Shout out nga po pala sa aking mga subscriber dyan. Walang sawang sumusuporta at nanonood ng aking mga video. Maliit po yung tubig kaya dito tayo dadaan sa shortcut. Sa shortcut na malayo. Sobrang init ng araw. Yung mga bayan dito. At malapit na po kami.
Loaded na loaded po yung ating bangka. Ayan po, natatanaw ko na yung fish pond. Tuyo-tuyo yung damo sa sobrang init. Alright, nandito na po kami. Salamat po sa Diyos at nakarating kami ng maayos. Hindi nagkaroon ng aberya. Thank you, Lord. So, yan po. At kinakapa na nila. Namamatay po ang mga sugpo. Tumatabi ang mga sugpo. Ayun oh, daming patay oh.
Pula na.
Pula na. Lalaki sana. Bago lang ata yun. Bagong patay lang.
Nandiyan na yung kwan. Nandiyan na sila, Oji. Starter, dala na yan. Papabili pa naman sana ako asin, alang asin. Ay, pang namatay na sugpo, sayang. Lalaki pa naman. Oh, alimango. Lalaki, oh. Bali malalaki siyang tinatamaan. Yung nakuha nila mga patay. Alimango tsaka sugpo. Perang malinaw na sana. Sa sobrang init, nawawala ang oxygen. Tinutusok na ng sugpo yung ulo sa putik eh. Susuicide na talaga. Yung pandaw nila. Sugpo.
Dito, boss, ayo, dito masali niya. Yan, salamat. Wala mamili si Sasa.
Sugpo.
Ay. Ang galing. Ay. Ano pa? Ito ka. Oo. Yan, luto na ba, pare?
Kaya ko na kayo dun, te. Kaya ka pa nag-ano eh.
Ay, binabomba na eh.
Mangawa ni.
Mga pinabalik na. Ayan, ito yung
Sige na. Ano ang ano dyan?
Oh, yan na nga yung Dadalhin ko na itong panga-panga para pag
Takbo ka na doon. Tapos ko nga yan, boss.
Eh.
Ay, inulit.
Doon nilalapit to?
Dinadala pa yung panga-panga.
Ba yung luto, pare?
Sa kami.
Niluto na ba yung manok, sok?
Oo, niluluto.
Okay, may laing naman doon. Kaya lang, alam pirito.
Ayun na.
Hindi naman nila maubos yung laing na yun. Isang kawali.
Ito lang po rito. Talo nila yun.
Ano gagawin natin?
Kaya na nila ng kapon.
Ha?
Kapay na lang nila ng kapon. Tapos, kaya na natin mamayang
Tingnan natin
mabibitin din tayo kung nipis tubig niya.
matiktik.
Mainit.
Kalbo, sabay gayat.
At saka, tumataba na yung tubig niyan eh.
Isang ano lang.
Ang laki nga ng tubig eh. Kinakabahan na nga ako sa Hindi talaga matitiktik, boss.
Ayun nga, kaya hindi mo rin matitiktik talaga eh.
Oo, pane.
Tinik din ang ano yun. May nagtip din.
Pane ito gatog.
Nagtapat session din. Dahil rin nakuha.
Wala na, nauhuli na. Bat session na. Yung mga bypass, ala. Nakalabas din kagad yan.
Tagal mo sa ibabaw, ilan na ako.
Yan po. Nag-iilado na.
Ito, tiktik yan. Tinira mo na wag alas 5, tiktik yan.
Limang cooler na sugpo. Isang cooler na banami.
Kaya ayos lang, malamig pa naman. Pang-araw, may alas 5. Ah, nakadaan. Nandito na yung mga tao. Alas 4, mga makakagayad na yun.
Bago ako pa, may tao na. Nagpapambay-pambay yung mukha doon.
Shout out, ayun o, kay Ogie the Pogi.
Pag palang open niya, magagayad na yun.
Happy birthday.
Ito, dadalhin doon. Siyempre.
<clears throat>
Ito natin lambat.
So yun po mga kapalaisdaan at huminto muna po sa paghuhuli. Sobra init. Hindi po kaya nung ating mga tao. Bukas na lang po itutuloy. Siguro mga alas 4 na madaling araw magsisimula bukas. Diretso pagsimot na po. Para po malamig ang panahon. Tindi po ng init, maayaw na yung mga tao. Time check po tayo. 1:30 ng tanghali. Hanggang sa susunod na vlog na lang po. At maraming po salamat sa inyong lahat. God bless po sa ating lahat.